So, ayan guys. Ayaw pa rin kumain ni Siopaw. Ipapaubos ko tong tira niyang Shiba. Yan o. Shiba. Ito ngayon ang favorite niya eh. Baka kumain. Kasi ayoko muna sanang lumabas-labas kasi malakas ang hangin tapos maulan. Kasi nga alam mo naman na nandito pa si Katrina. Hindi pa rin umaalis. Ayan o. Shiba. Chicken breast. May tira pang konti. Simutin natin kasi ang mahal nito eh. Isang kainan seventy pesos. Yan. Try natin. Kasi kumakain naman siya guys. Malakas siyang kumain. Kaya lang ngayon ay machusi. Ah! Di pa ako tapos maglinis. Ah. Dali. Kain na. Ubusin mo yan. Meron ka pa dun, oh. Mamaya iinom ka ng dextrose powder, ha. Iti-dissolve ni Mama. Ubusin mo yan pareho. Diyan ka lang muna. Hindi ka lang lalabas, hindi kita ikukulong dyan. Wow, kain ikaw ng herbal. Tanglad yan, guys. Kasi malambot ang poops niya. Siguro may hindi natunaw sa tiyan niya. Pag nakain niya yan, gagaling na yan. Mm, dali. Bukas kasi ang pintuan kaya distracted ka eh. Mm, kain.
Yan, pag nakain niya yan, pag nangata niya yan. Kasi ang mga pusa guys, pag masakit ang tiyan or ano man, kumakain yan ng damo. Yan. Kainin mo. Dali. Ubusin mo ha. Yan. Kumakain sila ng damo guys. Lalo pag alam nilang masama ang pakiramdam nila. Alam nilang gamutin ang sarili nila. Kaso nga lang dito kasi sa amin, hindi sila makababa. Kaya ako na lang ang kumukuha ng mga damo-damo sa baba. <laughs> Ayan o, nakainan na niya yan. Ginangata-ngata lang niya. Umiiyak na naman si Clover. Dali, kainin mo. Kanina guys, nakakain na siya ng isang mahabang ganito. Pangalawa na yan. Nilalaro lang niya pero mamaya kakainin niya yan. Hmm. Naglinis na siya ng bibig kasi busog na siya siguro. Kumain na kasi siya eh. May bago na naman siyang gusto eh. Ayaw na naman niya ng uh, Royal Canin. Gusto na naman niya Sheba na lang. Naging choosy siya. Masama kasi ang pakiramdam niya. Masama ang pakiramdam. Mm. Ayan. May bago na namang treats ang mga dagol. Mm. Ayan guys, oh. Sa Ace ko to nabili. Ayan. Kaya yan si Itim, hindi maalis sa tabi ko. Ika-almusal pa lang. Gusto treats na naman. Ayan. Bow and wow. Bikini Man. <laughs> Tipaw-paw! Diyan ka muna, ha. Tipaw-paw. Diyan muna ikaw, ha. Tipaw-paw! Ay! Ayaw mamansin. Ay, ayaw mamansin ng tipaw-paw. Tipaw-paw. Ay, ayaw bumangon. Tipaw-paw. Tipaw-paw. Ay, inaabot ti mama. Inaabot ti mama. Inaabot, inaabot ti mama. Mm, diyan lang ikaw, ha. Hmm? Maglilinis si mama, ha. Diyan lang ikaw sa kulungan ni Accel. Yan si Choco, oh, nakasilip sa butas. Anong meron? Hmm? Anong meron, Choco? <laughs> Hanggang silip ka lang dyan. Yan. Kasi hindi ko mapakawalan si Choco, ay si Siopaw dyan kasi lalabas siya dyan. Tatalunin niya yan. Eh, maulan-ulan pa naman. Mahangin. Di kita makukuha dyan. Hmm, dyan ka lang muna ha. Ayan yung pagkain mo. Oh. Ubusin mo yon. Ayan yung pagkain mo. Oh. Hindi mo inubos. Ba't di mo inubos? Hmm. Nagising. Pau Pau. Hmm, kinakalabit niya si Choco. Magaling na yan. Ah, magaling na yan. Kinakalabit na si Choco. <laughs> Si Pau Pau. Diyan ka lang ha. Mas safe ka dyan kaysa yung lumayas ka. Hmm? Mas safe ikaw dyan kaysa lumayas ka. Hmm? Ah? Nangangalabit ah? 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 Bad. Bad yan. Diyan ka lang ha. Hmm? Diyan lang ikaw ha. Ayun yung pagkain mo oh. Hmm. Ayan. Diyan ka lang. Mamaya bibigyan na naman kita ng lemongrass. Ha? Sleepy pa yan oh. Para maisuka mo yung kinain mong hindi natutunaw. Mm. Bait-bait yan. Kulit-kulit yan. Galing si... Yan, si Haba oh. Kasilip lang siya dyan. Abot-abot mo si Haba. Di mo abot si Haba. Malayo. Tawagin mo. Ba-ba. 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 Naglalambing oh. Naglalaro siya. Malambot ang pop mo eh. Maglilinis muna si mama. Hmm, diyan ka lang muna ha. Hmm? Naglalaro oh. Kakalabitin niya yung mga dumadaan dyan sa ilalim. Kaya nilalagyan ko ng ganyan guys, sapin. Kasi aabutin niya yan. Kakalmutin niya. Baba. Hmm. Ano na naman? Ba't ka nandyan sa ilalim? Kakalmutin ka ni Siopaw dyan. Ginagawa niyo dyan. Alis! Kakalmutin kayo dyan ni Siopaw eh. Kaya nga nilagyan ko ng sapi. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Sina kinakalmot niya yung mga naaabot niya. <laughs> Salbahe. Sabi siguro ako nakakulong kayo, hindi. So, dyan ka lang ha. So, ayan yung tanglad na kinuhanan ko ng pinainom ko kay Siopaw. Sana mabuhay ka. Kunin naman natin tong isang maliit na talbos. Yan.
Ibigay naman natin kay Siopaw. Siopaw! Siopaw! Oh. Shh. Oh. Dali, kunin mo. Yan. Kainin mo, ha. Herbal yan. Choco! Kanina ka pa kahol ng kahoy dyan. Halika dito. Ay, yung biskwit mo, oh, hindi mo kinakain. Nilagay mo dito. Nilagay ni ate dito sa mesa. O, dali. Ayaw mo? O, sa'yo na lang itim. Mahal-mahal nito. Ayaw ni Choco. Hmm. Ano ba yan, haba? Ayaw mo? Huwag kayong mag-away. Kasi pag binibigay ko sa'yo, ayaw mo. Mm. Oh. Pag ibibigay sa iba, gusto mo. Oh, sinong wala? Haba, oh. Ay, Clover. So, ito yung ano, guys. Binili namin kahapon pasalubong sa kanila. Yan. Bow and wow. Gatas siguro to kasi milky po eh. <laughs> Basta may nabasa akong milk, yun na yun. May dadaan na naman. Ayan, ayan, ayan. Diyan ka maasahan. Limot ang pagkain. Choco! Halika dito. Bahala ka dyan. Tama na, Clover. Parang libintador yung kahol mo. So, ayun guys. Si Choco medyo malambot yung poops niya. Pero, tinatry ko muna siyang painumin ng mga, ah, pakainin pala ng damo. Kasi di ba po kapag masama ang pakiramdam ng pusa, ay kumakain sila ng damo para maisukan nila yung kung ano mang nakain nila na hindi natutunaw. Kasi masigla naman siya eh. Ah, bukod sa masigla siya, naglalaro, kumakain din naman. Pero kapag nag-prolong yung kanyang pagtatae, dadalhin ko na siya sa vet kasi mahirap na. Eh, tapos yung poop niya naman ay may laman. Hindi naman yung talagang tubig na tubig. Kaya siguro may nakain lang siya. Mahilig kasi siyang maghabol ng mga ipis eh. Kung ano-anong mga gumagalaw, hinahabol niya. Naghahabulan kaming dalawa para hindi niya ma-, mapatay. Eh, ayun, siguro napasama. Hindi ko napansin kasi paggabi di ba maraming mga kung ano-anong hinahabol-habol niya dyan. Mm. Kaya, ayan, malambot ang poops niya. Pero pag hindi siya umokay, dadalhin na namin sa vet. Ano naman hanas mo, haba? O, babay na. Haba! Babay ka na.
Bye-bye na. So, yun lang guys. Update ko. Ah, masama ang lagay ni Siopao. Medyo malambot ang poops. Choco, anong sabi mo kay Choco? Ay, kay Siopao, magpagaling. Ha? Choco, sabihin mo kay Siopao magpagaling, wala kang pake, wala kang kaaway. So, doon ko muna siya guys nilagay kasi maglilinis ako. Eh, lumalabas siya dyan. Baka tumalon bigla doon sa baba, eh hindi ko makuha. Eh, kawawa naman pag naligaw.